Inuman dyan sa baba ate.
Inom na naman?
Bakit? Ano gagawin ko sa buhay ko?
Magbagong buhay ka na.
Wala namang gagawin.
Eto, usapang bagong buhay. Babaguhin ko buhay mo. May papakilala ako sa iyo. Ito, bira lang magreto sa kapatid ko.
Ako nga eh.
O, diba? Ito pagkakataon.
Bira, pangalawa ni Reto sa akin, mga negro.
Teka lang. Ay, mo muna ako. Ito, meron akong nirereto sa'yo. Ano height mo? four eleven. Ito, saktong-sakto.
Ano po na level five nga?
Wala nga nagkakagusto sa'yo matangkad.
Meron! Di mo lang alam.
Kita mo, nagsuot ka pa ng flats. O, talagang maliit siya.
Alam mo, kahit nagtra-flats yung tsinelas ko, okay lang yan. Mahal naman yan.
Tanga, taas mo yung kilikili para mataas yung bis natin. Pag hindi mo tinaas, oh yun, mataas. Oh, tama na, tama na.
Baho.
Tama na. Ito, mapakilala ko sa'yo.
Sino na naman yung kuya? Parang awa mo naman na, ayusin mo naman. Buhay ko nga di ko maayos. Ay, magpapakilala ka pa ng di ko maayos-ayos niya.
Oh. Oh, pa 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 pakilala ko na. Oh, ito na. Ito yung papakilala ko sa'yo, bro.
No, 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 no.
Bagong dating pa ng X-Max to. Yan. Pakilala, ano pangalan?
Ako po si Bunso, Boss J K. Sino pong papakilala mo sa akin, Boss J K?
Yung kapatid ko, saktong-sakto to sa'yo.
No, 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 no.
Sigurado ka, Boss J K?
Sigurado, maganda to.
Sigurado mo, Boss J K, ah.
Panginoon, kung demanding ka, maganda nga ito, papakilala ko sa yung kapatid ko.
Kasi, kasi ngayon ko lang makikita yung Boss J K, eh.
Okay, talagang ngayon mo lang makikita. Gusto mo, itulak pa kita dito eh. Ito yung papakilala ko sa'yo.
Asan? Wala naman.
Nanginginig pa.
Ano nanginginig? Asan?
Oh.
Halika dito, princess! Bakit umalis, Boss J K? Takot naman yata sa akin, ah.
Hindi.
Dito ka, umupo ka dito, dito ka.
Dito ka, umupo ka dito.
Upo ka, yan.
Hmm.
Buhati mo, yan.
Oh. Ah, bunso, meet, ano, princess. Princess.
Princess.
Hi, Princess. Ako nga pala si Bunso.
Bunso. Oh.
Princess.
Yan.
Ay, kailan talaga?
Ayan.
Alam mo, ito yung tinatawag na mama na mukhang bata.
Oo nga, halata nga. Kalahating mama, kalahating bata.
Tol, hindi nga kasi sa'yo pwedeng matangkad.
Kuya, ang dami-dami mong kakilala sa Senate.
Dapat,
Ang dami-dami mong mga ano dun, kalaro, kuya.
Wow, parang ayaw yata sa akin
Kuya, princess, ah, meron
hindi, hindi.
J K.
Gusto,
Hindi, hindi. Gusto kita. Gusto kita. Gusto kitang ibato sa ano.
oh, gusto kita.
Parang
Huwag mo na,
Ay, hindi, hindi, hindi.
galit, Boss J K.
Hindi ako galit. Hindi ako galit.
huwag mo na ibato sa swimming pool yan.
Hindi ako galit. Ganito na lang, ah, gusto mo makilala. Gusto mo makipag-date sa akin.
Oo. Oo naman.
Oo na. Kuya, lakas ng ano nito, kuya. Talagang gustong-gusto pa.
Siyempre, teka lang ah, may sasabihin ako sa kanya. Gusto mo makakiss?
Oh, no, no,
Oo naman, boss.
O, bigyan mo one thousand.
no, no.
Bigyan mo na, huwag mo nang iano, iabot mo kagad para makakiss nga tayo.
one thousand. Ito na, boss.
Oh. Tol, kiss mo.
Ba't ko kiss, kuya?
Gago, galing pang Olongapo to.
Ano ko lang ka pa?
Dito lang. Sige na, dito lang.
Dito lang.
Ano mo, kuya?
Sige na.
Ano ko dyan?
Sige na, kiss na. Oh.
Ayaw, Boss J K.
Hindi, gusto eh.
Boss.
Di.
Hindi, okay lang ako talaga.
Gusto niya, gusto niya.
Okay lang ako maging single kahit five years.
Sige.
Okay, okay, okay. Kiss, kiss lang to, kiss.
Parang takot sa akin, Boss G K.
Dito, hindi!
Hindi, okay lang yan.
Hindi!
<laughs> Hindi naman, Boss G K, oh.
Dito! O, pag alam mo maraming gustong kumis dyan. Hindi ko pinapayagan.
Ngayon ikaw.
Ikaw lang bukod tangi.
Ikaw pa lang una. Ikaw pa lang ata una.
Ikaw lang, dito lang.
Bilis.
Dito lang, kiss lang ha.
Kiss na. Wa.
Uy, teka lang, teka lang.
Ay.
Teka lang.
Bakit, Boss G K?
Bakit nanginginig ka? Smack lang ha. Baka itapon kita sa pool ha.
Oo naman, Boss G K.
Sige, go.
Dampi lang, ha?
Dampi lang ha.
Dampi lang.
Wait lang, di pa ako ready.
Okay na yan.
<laughs> Okay na yan.
Oh. <laughs> Sige na. Sige na. Oh.
Parang ayaw naman, Boss G K.
Gusto, gusto niya. Gustong gusto nga niya eh.
Kuya, magkano ba binigay niya sa'yo?
Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, pangarap daw niya magkaroon ng boyfriend.
Aabot ko ng doble. Pangarap, kuya, okay na okay.
Oo.
Five years. Kahit thirty na ako mag-asawa.
Dito lang, dito. Dito lang ha.
Oo naman, Boss G K. Ano, sige na.
Ma mapanglamang ka rin eh. Content lang to ha.
Sige na. Oo.
Okay, go. Sige na, bilis na.
Wait lang, nag-toothbrush ka ba?
Ah, teka lang. Oo naman.
Nag-toothbrush ka?
Oo, nag-toothbrush. Oh.
Sige. Eh, nag- <laughs>
Dampi lang ha. <laughs>
Ate Cheng, ikaw na lang. Dali na. Okay lang na maging single ako. Bilhan na lang kita ng ano-ano gusto mo.
Sige na, sige na. Sige na. Oh, yeah.
Nag-mouthwash ka ba?
Oh, nag-mouthwash yan.
Okay.
Ay, dampi lang, ah.
Wow! Wait lang.
Dampi lang.
Wait lang.
Dampi lang.
Nag-
Bilis na to.
Ah, ganito na lang, kuya. Dali. Di ba sahod ko ngayon?
O, ano gawin ko?
Kakalabas ko lang. Ngayon, di ba gusto mo kiss? Pikit ka, pikit ka. O, bunso, kiss mo si kuya. Dali, kiss mo.
Ito.
One. Okay na yan, huwag ka na mag-inarte. One, kuya.
Bilis na, kiss na!